Tama na. Okay na. Okay na. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Shout out po sa inyo lahat dyan. This is me in K.shirley TV Vlog. At ang vlog na ito ay nakita niyo po nakabihis po ako ngayon dahil aalis po kami papuntang hospital. At yung alaga ko po ay nagkasakit ng 39.7 ng lagnat niya. So ipacheck namin ngayon. At pagdating ko mamaya dito ay mag-aayos po ako ng sink at spray water. Kasi nasira po yung spray water, lumalabas po yung tubig kapag nag-spray sila. Kaya aayusin ko po mamaya pagdating ko galing sa hospital. At yung sink naman ay aayusin ko din dahil natanggal po yung tubo niya. Yung tubo niya pumunta sa ilalim. So lumalabas po doon sa sahig. Kaya yun ang gagawin ko mamaya at yun ang inutos sa akin ng amo ko. Dahil yung amo kong lalaki wala po dito. Nasa Riyadh po. Doon po siya nagtatrabaho. So hindi po siya pwedeng kumuha ng mag-aayos dahil bawal po. Wala pong lalaki dito. So pangsamantala lang, ako lang muna ang mag-aayos. So ngayon yun lang po masasabi ko at magpapaalam na ako ngayon dahil aalis na kami. Pero bago po ako magpapaalam ng mga kalingap, please subscribe my YouTube channel. Pakiclick na rin po ang bell notification all at lagi kayong updated sa mga susunod na upload kong video. So tara, let's go at babalik po tayo mamaya.
A few moments later.
Hi guys! Magtatanggal tayo ng pinapapalit sa akin. Ito yung trabaho ng lalaki. Look. Papalitan daw to. So, susubukan ko kung kaya ko to. Yung trabaho ng lalaki, naging trabaho ng babae. Ayan, pinapasok ko yung ano to, papasok ko dito. Ayun, pumasok na. Hindi ko alam kung tama ba to. Paano daw?
Ayaw, ayaw, ayaw. Malaki yung ano niya ah. Malaki ata yung... Siguro nagkamali ako. Tanggal. Yan, tinatanggal ko to. Pero baka nagkamali ako to. Ito siguro. Pero magkamatch naman ata sila eh. Pareho naman sila. Ba't ayaw papasok? Ito manipis to. Ito yung dati. Manipis. Ah, oo nga pala. Ano lang siguro yun. Ito ayaw magpasok dito. Ayaw magpasok. Ayaw. Bakit kaya? Kasi ilalagay natin to dito. Ayan. Sadyang keep. Virgin na virgin. Ang sakit pa ng hawakan ng pliers. Ayaw talaga. Kasi ito dati to, sira din to eh. Ako rin to ako rin ito naglagay. So ngayon eh, lahat ito napapalit na sa akin. Hindi ko alam. Aray, nadikdik ko ang kamay ko. Ayaw magpasok. Try na natin dito. Pasok natin ulit lahat. Try natin. Pasok yung bago. Ganun pa rin eh. Ayaw pa rin. Ayun. Ayan, pumasok na. Ganun pala yun. Uy, natumba pa. Ayaw magtayo ah.
Okay na kaya siya? And then, papasok kaya ito dito. Iwan ko lang kung yan. Itong orange, saan kaya ito ipapasok? Dito. Dito ba yan? Siguro no? Dito. Pero wait lang. Mukhang okay na, tama. So, ito siya dito. Itong orange dito. Ito, ito, ito. Itong orange dito kaya to. Naging ano na ako ah. Tapos, dapat ito siya may ano ito eh. Yung puti. Yung para siyang scotch tape. Para hindi lalabas yung tubig niya. Try ko lang nga. At babalik ako mamaya. Kukuha. Ayan. Nailagay ko na. Ayan, nilagay ko na. So, eto, tatanggal natin to. Hindi ko alam. Ah, kaya pala eh. Parang gumagana yung dynamo eh. Sana makaya ko ito. Ito ba yung tatanggal dito? Ayun. Ayan, ayaw. Tigas. Matigas siya, matigas. Ito hindi kaya. Ah, hindi kaya. Wait lang. Hindi kaya ito itatanggal. Try ko na lang ito tanggal. Palitan ko na lang ng panibago. Para ano. Kasi hindi ko matanggal eh. Matigas. Kasi ito maagas yung ano eh, yung tubig. Na ano lang siguro yung ano ng ano niya. Yung ano lang ng tubig niya eh. Try nga natin. Ayan.
Dito na siya papasok kasi kailangan. Ay, naku po. Ay, iikot lang pala. Ayan, nakakuha tayo ng experience para masanay tayo at matuto tayong gumawa ng mga ganito. Kaya pala ayaw pumasok pag hinihila eh. Ayan. So, okay na siguro to. Tapos, lalagay natin to. At lagyan natin ng or try na lang natin to ulit. Lagyan natin ito. Tape. Damit na lang panghunas. So, wait. So, nilagyan ko ng ganito. Hindi ko alam kung paano. Para hindi lalabas daw yung tubig. Yun ang sabi. At yung ang pagkaalam ko. Ayan. Paikot mo pa yung tape. Askati.
أنا شري أنا أقول لها كريزي تيجي
<laughs> Aywa. Ayan. Tapos na. Wow.
Wow.
Wow. Very good plumber. <laughs>
وش لامبورجيني؟
Ha?
لامبورجيني.
Eh. Galing.
أنا لامبورجيني واجد
Eh, asa na sa wibla, sa ano sa vlogger.
شري إيش رايك؟ سكي سكي أكلم.
طيب ها خلاص سكري ها خلاص ها.
شوفيني شوفيني، إيش رأيك تسوقين؟ وبعدين لما تسوقين بالليل ماما ما تدري أنا أشيل بطاقة بابا هنا، ماما أشيل ونطلع نطلع.
A few moments later.
Ito, yung nasa ano, nalaglag yung nasa ilalim yung tubo niya, nalaglag sa ilalim. So, ipapagawa sa akin. Ayan. Hindi ko makukuha. Ay, hindi ko makukuha yun. Hindi ko alam kung paano gagawin. So, ngayon, ang tatanggalin ko lang muna yung mga buhok na nandito.
So, yun lang, hindi ko ipapakita yung marumi dahil nakakadiri. Pasensya na mga kalingap. So, ang gagawin lang natin mamaya kung magre-repair tayo, aayusin natin yung tubo niya. So, tara mga kalingap. At ito, hindi ko ipapakita sa inyo. Dudukutin ko lang yung ano. So, wait lang. Lagay muna natin dito. At dudukutin natin. Kasi napaka-haba ng buhok. Tutupian natin itong ano. Ito hanger. Kinuha ko. At para makuha yung buhok. Wala tayong pang ano. So, tupiin natin muna. Para pangsabit. Ayan. Ayan, nagawa ko na. So, kailangan natin itupi masyado. Ayan po. Ayan ang nangyari. So, ito muna ang unahin natin. May nakasabit na ano eh. May nakasabit na takip. So, ayan. Hindi natin maano. Pero lumabas na siya. Kadiri. Dinukot ko sa ilalim, kaso hindi siya makuha. So, kailangan dito sa taas, makukuha siya. Kaso mukhang, ayan po, buhok. Marami yan, makapal. So, hanggang yan na lang muna pang mga kalingap ha. Kasi, ayan, kadiri. So, ayan ang mga kalingap po. Meron pa. Yan lang muna ipapakita na. So, mga kalingap, ito ilalagay natin ito dito sa hose. Hindi ko alam kung paano ko ito. Mukhang hindi ko makikita.
Wala, hindi ko makita. Mahirap gawin ito. Wala. So, ganito na lang gagawin natin. Kasi, mahirap. Magkuha na lang tayo ng bote. Wait lang. So, mga kalingap, kumuha ako ng bote. At saka ito. Kasi para ilalagay natin dito. Paano natin maano? Itatanggalin natin ng, tanggalin natin to. Ayan. Natanggal natin yung thread. Ayan, natanggal na yung thread niya. So, ilalagay na natin dito sa taas. Para hindi maglabas yung tubig. Try na lang natin ito. Idea natin. Kaso mukhang maliit ah. Try. Ayun. Okay na. Hindi na lumalabas dito. Ayan. Okay na siya. Kasi lumalabas yung ano, lumalabas yung tubig dito na natanggal yung tubo niya dito na nawarak na. So, ayan, nilagyan ko na ng ano, ng tubig ng bote. So, ngayon okay na. So, pwede na ba akong maging tubero? So, yan lang po mga kalingap. Maraming salamat po sa panonood. At sunod, ipapakita ko yung ano sa inyo yung hose mamaya. Magbibihis muna ako dahil natalsikan ako ng dumi nito. So, wait lang muna ha. Paalam muna tayo ngayon. Bihis lang ako.
After 3 months.
Okay. Kaso, kailangan masikip pa talaga. Tanggalin natin na ito. Gulo. Kailangan pa pala lagyan natin ito. Masikip pa naman siya.
Ayan, lagyan natin ito. Ito, lagyan natin ito. Para hindi magkayo na. So, nalagyan na yun ng puti. Lagyan natin. Tapos na. Eh, naputol. So, try na natin kung okay na ba siya. Okay na. May tumutulo pa ng konting tubig. Balik. Konti na lang. Nag-ano yung tubig eh. Yung tubig naman. Lagyan natin ng wait lang. Sarado natin muna. Pagkakad natin dito. Dito sa taas. Para hindi ko siya tubig. Lagyan natin ito. Para tayong tubig. Eh. Ito. Hindi siya magawa. Natin. Mausok. Ano? Nandito meron ako. Okay, sige. Okay na. Ayoko malakas sa ito. Tama. Okay na. Okay na.
So, tara na guys. Bye-bye muna. Pagod. Thank you so much for watching. Bye-bye, nag-iisa akong tubero. Hindi ako nagtanggi kasi kung sa akin talagang tatanggi ako dahil trabaho ito ng lalaki. Pero hindi ko tinanggihan dahil gusto ko makakuha ng experience. So ngayon, alam ko na. So, di ba? Magaling ako. <laughs>